Bakit? Nakamagkano ba kayo?
7 lang po.
7? 17.
17.
Hindi naman ako naniniwalang masisilat ka eh. Ikaw pa. Ikaw yung isa sa pinakamahusay na konduktor na nakilala ko.
Kaya akin lang.
<laughs> Hindi ko sinabi yan ha.
Anong barya na naman?
<laughs> Kita mo, high school graduate ka lang, sumasahod ka ng libo-libo. <laughs> Grabe ka.
Libo-libo hindi naman. Ito nga oh.
Binatang binata. Ibig sabihin, napakaraming ipon. <laughs> Renz Ibarra.
Saan? Ah, pala.
Renz Ibarra.
Dami pala. Kaya sabi ko lang natirang buo. Ang dami palang barya na tig sa 10 tinabi ko.
Yun na nga eh. Big time.
Saan?
One time. Big time. Si Ibarra.
Maulan na. Magkasama na.